Okay, ha, wala nang pasakalye. Diretso na tayo sa usapan, mga kababayan. Lalo na kayong mga nasa mga OFW sa Riyadh, Dubai, Hong Kong, Toronto at saan man sa mundo. Alam nyo ba na mainit na mainit ang usapan sa Senado tungkol sa impeachment ni Vice President Sara Duterte at ang mga nangunguna sa laban na ibasura ito? Si Senador Rodante Marcoleta, ha, pero bakit? Ano ang laman ng isyong ito na parang laging nasa balita? Sa susunod na ilang mga minuto, sasagutin natin yan with facts, wit, and a little bit of shade. Kaya mga katropa ha, kung gusto nyong malaman ang tunay na kwento sa likod ng mga political drama na ito, i-hit na ang subscribe button, i-like at i-share sa mga kaibigan nyo sa Quezon City, Davao at kahit sa Sydney at New York. Layunin natin 100,000 subscribers para mas marami pang kababayan ang maengganyo sa Philippine politics. At kung gusto nyo suportahan ang content natin, mag-super thanks na rin please. Lalo na kayong nasa US, Canada at UAE para sa mas mataas na ad revenue ha. Let's dive in. Kung bago ka sa isyong ito, quick recap lang ha. Noong February 5, 2025, 215 lawmakers sa House of Representatives, karamihan allies ni President Marcos, nag-file ng impeachment complaint laban kay Vice President Sara Duterte. Ang mga dahilan: misuse of public funds, unexplained wealth, betrayal of public trust, at pasabog alert, isang alleged threat na ipapatay si Marcos kung siya ang ma-assassinate, no? Grabe, di ba? Parang teleserye, pero totoo. Pero teka, hindi lang ito simpleng away. Ang impeachment na ito ay simbolo ng Marcos-Duterte feud na matagal nang pinag-uusapan. Mula sa landslide victory nila noong 2022, ngayon ay parang WWE match na, no? Pero ang tanong, legit ba ang mga alegasyon o political vendetta lang? Let's break it down with a bit of humor. Kung ang House ay parang kusina, ang impeachment complaint nila ay parang adobo na hindi pa naluto. Hilaw pa, sabi ni Marcoleta. Kung naguguluhan ka na ha, i-pause muna, i-comment ang Impeachment 101 sa baba at i-share sa kaibigan mo sa Cebu o Singapore para ma-catch up nila, no? Si Senador Rodante Marcoleta, isang Duterte ally, ang nanguna sa pagtutulak na i-dismiss ang impeachment case. Sa kanyang privilege speech noong August 6, 2025, sinabi niya ng Supreme Court, SC ay nagdesisyon na unconstitutional ang impeachment complaint dahil lumabag ito sa one-year bar rule, no, ng konstitusyon na bawal mag-file ng multiple impeachment cases laban sa isang opisyal sa loob ng isang taon. Sabi ni Marcoleta, "The House made the first mistake." Ang analogy niya, ang impeachment complaint ay para raw raw steak, no? Hindi pa luto. Ibig sabihin, kulang sa preparation at legal basis. Sabi pa niya, ang Supreme Court ang last arbiter of law. At dahil sinabi nilang void ab initio o invalid mula sa simula, wala raw jurisdiction ang Senado para ituloy ang kaso. Pero teka, may point. Umuulan. Sandali pa. Okay ha, pero teka, may point si Marcoleta ha. Ang SC ruling noong July 2025, 25, 2025 ay unanimous, 13-02. Ha? Kung ang pinakamataas na hukuman sa bansa ay nagsabing mali ang proseso, bakit pa natin itutuloy? Para ka naglalaro ng basketball kahit tapos na ang laro. Sayang lang ang effort. Pero syempre, hindi lahat agree sa kanya. Kaya naman, let's look at the other side para fair tayo. Kung Team Marcoleta ka, i-comment mo ang #TeamDismiss sa baba. Pero kung curious ka sa kabilang side, keep watching at i-like na rin. Ang Senate Minority ha, pinangunahan ni Vicente Tito Sotto III at Risa Hontiveros at hindi pumayag sa mosyon ni Marcoleta. Sabi ni Sotto, masyadong mabilis ang plano na i-dismiss ang kaso. Bakit? Kasi ang SC ruling ay immediately executory pero hindi pa final. May motion for reconsideration na inihain ng House at hinintay pa ang sagot ni VP Sara dito. Sabi ni Sotto, let us allow and give chance to the Supreme Court to rectify its decision which contains clear and blatant errors. May punto rin siya. Paano kung baliktarin ng SC ang desisyon? Baka naman mapahiya ang Senado kung i-dismiss nila agad. Si Hontiveros naman, sinabi na ang pag-table ng motion ni Marcoleta ay hindi pagsuway sa SC, kundi pag-iingat para sa transcendental na issue. At eto pa, sabi ng ilang critics tulad ng UP Law Professor Paulo, no, Tamase, ang pag-remand ng kaso sa House na nangyari noong June 2025 ay parang unconstitutional din ha? Kasi ang Senado raw ang dapat mag-trial, hindi mag-supervise sa House. Parang sinasabi nila, "Huy, Senado, trabaho mo yan, huwag mo ipapasa sa iba." Kung Team Sotto Hontiveros ka, i-comment ha, ang #KeepTheTrial at i-share sa mga kaibigan mo sa Davao o Dubai. Ngayon, let's zoom out. Ang impeachment na ito ay hindi lang tungkol sa legalities. Ito ay tungkol sa power. Ang Marcos-Duterte feud ay parang isang chess game na ang premyo ay 2028 presidential race. Si VP Sara na dating frontrunner ha, parang maging presidente, ngayon ay naharap sa panganib na madisqualify sa public office kung makonvict. Pero hindi na po mangyayari yan, mga kaibigan.
Pero bakit nga ba galit na galit ang Marcos camp? Ang mga alegasyon laban kay Sara, misuse ng 612.5 million pesos, public funds, involvement sa extrajudicial killings, at ang kontrobersyal na assassination remark ay mabibigat. Pero sabi ng mga Duterte supporters, ito raw ay political vendetta. Ang House na dominated ng Marcos allies tulad ni Speaker Martin Romualdez ay parang naglalaro ng checkmate para ma-sideline si Sara bago ang 2028. At si Marcoleta ha, parang siyang knight sa chessboard, defending si Sara gamit ang SC ruling bilang shield. Pero ang tanong, is he fighting for justice or just loyalty to the Dutertes? Let's be real. Sa Philippine politics, madalas loyalty ang currency, hindi truth. Kaya naman mga kababayan, ang importante na maging critical tayo ha, huwag tayong basta maniwala sa balita. Suriin natin ang facts. Ano sa tingin mo? Vendetta ba ito o legitimate case? I-comment sa baba at i-share sa mga kababayan natin sa Los Angeles, London at Singapore. Sa mga kabataang nanonood sa Quezon City, Cebu o kahit sa Toronto, bakit mahalaga ang isyung ito? Ang impeachment na ito ay hindi lang tungkol kay Sara o Marcos. Ito ay tungkol sa accountability. Kung totoo ang mga alegasyon ha, dapat managot si VP Sara. Pero kung ito ay political maneuver lang, dapat nating protektahan ang demokrasya natin. Sa mga OFW natin sa Dubai, Jeddah at Hong Kong, alam ko na malayo kayo, pero ang politikang ito ay may impact sa ekonomiya at serbisyo sa gobyerno na umaasa kayo. Kung nagagamit ang pondo ng gobyerno para sa personal na agenda, ikaw ang talo. Kaya naman, kailangan natin ng transparency. Si Marcoleta, ha, mga kababayan, sa kanyang mosyon, sinasabi ng SC ruling ang magbibigay ng linaw. Pero ang tanong, sino ang tunay na benepisyaryo ng desisyong ito? Okay, mga kababayan, ha, kung OFW ka at gusto mong maging updated sa Philippine politics, i-subscribe na at mag-super thanks para mas marami kaming makover na ganitong topic. I-share na rin ha sa mga kababayan natin sa Qatar, Malaysia at Australia. So anong bottom line? Si Senador Marcoleta ay matapang na itinulak ang dismissal ng impeachment case laban kay VP Sara Duterte gamit ang Supreme Court. Ha? Ruling ha, bilang batayan. Pero ang laban na ito ay hindi pa tapos. Ang House ay may motion for reconsideration at ang Senado mismo ay nag-archive lang ng kaso, hindi tuluyang dinismiss. Sa huli, mga katropa, ang mahalaga ay ito. Ang politika natin ay parang laro ng pusoy. Kailangan mo maging maingat sa bawat galaw, pero kailangan mo rin ng tapang para manalo. Si Marcoleta sa kanyang mosyon, sinubukan panindigan ang rule of law. Pero ang tanong, para kanino ang laban nito? Para sa bayan o para sa iilan lang? Kaya naman mga kababayan, ha, sa Manila, Davao, Toronto, Dubai o kahit saan man, i-hit ang subscribe button, i-like at i-share para sa marami pang makapanood.
Layunin natin ang 100,000 subscribers para mas marami tayong ma-engage ha, sa mga ganitong usapan. At kung kaya nyo ha, mag-super thanks na rin para masuportahan ang content natin. Salamat at hanggang sa susunod na political showdown, mabuhay ang Pilipinas.